Jesus came to bear witness to the truth.
Si Jesus ay dumating para magpatotoo sa katotohanan. Sa harap ng paglilitis ni Gobernador Poncio Pilato, walang takot na sinabi ni Jesus ang mga salitang ito sa Juan eighteen thirty-seven.
Standing on trial before the Roman governor Pontius Pilate, Jesus boldly stated, recorded at John eighteen thirty-seven, "For this I am come into the world, that I should bear witness to the truth.
Dahil dito ay dumating ako sa sanlibutan upang ako ay magpatotoo sa katotohanan.
Everyone who is on the side of the truth listens to my voice."
Bawat isa na nasa panig ng katotohanan ay nakikinig sa aking tinig.
Jesus used his three and a half year ministry on earth to teach people the truth about Jehovah God.
Ginugol ni Jesus ang tatlo at kalahating taon ng kanyang ministeryo sa lupa para turuan ang mga tao tungkol sa Diyos na Jehova at sa kanyang layunin. Ang mga nasa panig ng katotohanan ay tumugon ng positibo at nagnais na matuto pa ng higit.
Those who were on the side of the truth responded favorably and wanted to learn more.
Pero ang iba naman ay hindi nakinig sa mabuting balita, kaya nahayag sila bilang mga kalaban ng katotohanan.
Others, by their response to the good news, revealed themselves to be enemies of the truth. As Jesus neared the end of his ministry, he bore witness to the truth during a series of dramatic confrontations in the temple.
Sa pagtatapos ng ministeryo ni Jesus sa lupa, nagpatotoo siya sa katotohanan nang mapaharap sa sunod-sunod na maiinit na komprontasyon sa templo. Ano ang matututuhan natin mula sa kapanapanabik na mga pangyayaring nakaulat sa Mateo Kabanata twenty-one at twenty-two?
Learn from exciting events recorded in Matthew chapters twenty-one and twenty-two.
Gaya ng makikita natin, itinatampok sa dalawang kabanatang ito ang lakas ng loob ni Jesus, ang kanyang napakahusay na paraan ng pagtuturo, at ang kanyang sigasig sa pagpapatotoo sa katotohanan.
We will see these two chapters of Matthew highlight Jesus' courage, and his persistence in bearing thorough witness to the truth.
Ang pag-aaral sa mga kabanatang ito ay tutulong sa atin na matularan ang mabubuting katangian ni Jesus.
Will help us to imitate Jesus' fine qualities. Let us begin
Magsimula tayo sa Mateo Kabanata twenty-one.
chapter twenty-one, verses twelve to fourteen, relate how Jesus threw out those selling and buying animals in the temple and overturned the tables of money changers.
Sa talata dose hanggang katorse, makikita natin kung paano ipinagtabuyan ni Jesus ang mga nagbebenta at bumibili ng hayop sa templo at kung paano niya itinaob ang mga mesa ng mga tagapagpalit ng salapi.
These events took place in Nisan ten, thirty-three C E.
Nangyari ito noong Nisan Diyes, thirty-three C E. Nang sumunod na araw, kinuwestiyon ng mga punong saserdote ang autoridad ni Jesus sa pagsira sa kanilang negosyo.
The chief priest directly challenged Jesus' authority to disrupt their business.
Paano siya tumugon?
How did he respond?
Simulan natin sa talata twenty-three ang pagbasa.
Let's start the reading at verse twenty-three.
Pagkapasok niya sa templo, ang mga punong saserdote at ang matatandang lalaki ng bayan ay lumapit sa kanya habang nagtuturo siya at nagsabi.
Sa anong autoridad ginagawa mo mga bagay na ito?
At sino ang nagbigay sa iyo ng autoridad na ito?
Tatanungin ko rin kayo ng isang bagay. Kung sasabihin ninyo iyon sa akin, sasabihin ko rin sa inyo kung sa anong otoridad ginagawa ko ang mga bagay na ito. Ang bautismo ni Juan, saan ba ito nagmula? Mula sa langit o mula sa mga tao?
Kung sasabihin natin mula sa langit, sasabihin niya sa atin, kung gayon, bakit hindi kayo naniwala sa kanya?
Kung sasabihin natin mula sa mga tao, may pulutong tayong katatakutan sapagkat itinuturing nilang lahat si Juan bilang isang propeta.
Hindi namin alam.
Hindi namin alam.
Hindi ko rin naman sasabihin sa inyo kung sa anong otoridad ginagawa ko ang mga bagay na ito. Ano sa palagay ninyo? Isang tao ang may dalawang anak. Paglapit sa una ay sinabi niya, "Anak, pumaroon ka ngayon at gumawa sa ubasan." Bilang sagot ay sinabi ng isang ito, "Paroroon ako, Ginoo." Ngunit hindi siya pumaroon. Sa paglapit sa ikalawa ay gayon din ang sinabi niya. Bilang tugon ay sinabi ng isang ito, "Hindi ako paroroon." Pagkatapos ay nagsisi siya at pumaroon. Alin sa dalawa ang gumawa ng kalooban ng kanyang ama?
Ang huli.
Katotohanang sinasabi ko sa inyo na ang mga maniningil ng buwis at ang mga patutot ay nauuna na sa inyo sa kaharian ng Diyos. Sapagkat si Juan ay dumating sa inyo sa daan ng katwiran, ngunit hindi kayo naniwala sa kanya. Gayunman ang mga maniningil ng buwis at ang mga patutot ay naniwala sa kanya. At kayo, bagaman nakita ninyo ito, ay hindi nagsisi pagkatapos upang maniwala sa kanya. Pakinggan ninyo ang isa pang ilustrasyon. May isang tao, isang may bahay, na nagtanim ng isang ubasan at naglagay ng bakod sa palibot nito at humukay roon ng isang pisaan ng ubas at nagtayo ng isang tore. At ipinaubaya ito sa mga tagapagsaka at naglakbay sa ibang bayan. Nang sumapit na ang kapanahunan ng mga bunga, isinugo niya ang kanyang mga alipin sa mga tagapagsaka upang kunin ang kanyang mga bunga. Gayunman, kinuha ng mga tagapagsaka ang kanyang mga alipin at ang isa ay kanilang binugbog, ang isa pa ay kanilang pinatay, ang isa pa ay kanilang binato. Muli ay nagsugo siya ng iba pang mga alipin, na higit pa kaysa sa una, ngunit gayon din ang ginawa nila sa mga ito. Sa kahuli-hulihan ay isinugo niya sa kanila ang kanyang anak, na sinasabi, "Igagalang nila ang aking anak." Sa pagkakita sa anak ay sinabi ng mga tagapagsaka sa kani-kanilang sarili, "Ito ang tagapagmana. Halikayo, patayin natin siya at kunin ang kanyang mana." Sa gayon ay kinuha nila siya at itinapon sa labas ng ubasan at pinatay siya. Kaya nga, kapag dumating ang may-ari ng ubasan, ano ang gagawin niya sa mga tagapagsakang iyon?
Sa dahilang sila ay masasama, magpapasapit siya ng masamang pagkapuksa sa kanila at ipauubaya ang ubasan sa ibang mga tagapagsaka.
Na magbibigay sa kanya ng mga bunga kapag kapanahunan na ng mga ito.
Hindi ba ninyo kailanman nabasa sa kasulatan? Ang bato na itinakwil ng mga tagapagtayo ang siyang naging pangulong batong panulok. Mula kay Jehova ay nangyari ito at kagilagilalas ito sa ating mga mata. Ito ang dahilan kung bakit ko sinasabi sa inyo, ang kaharian ng Diyos ay kukunin sa inyo at ibibigay sa isang bansang nagluluwal ng mga bunga nito. Gayun din, ang taong babagsak sa batong ito ay madudurog. Kung tungkol sa sinumang mababagsakan nito, pupulbusin siya nito.
Nang marinig ng mga punong saserdote at ng mga Pariseo ang kanyang mga ilustrasyon, napansin nila na siya ay nagsasalita tungkol sa kanila. Ngunit bagaman hinahangad nilang dakpin siya, natatakot sila sa mga pulutong, sapagkat itinuturing siya ng mga ito bilang isang propeta.
Nang si Jesus ay tanungin ng mga punong saserdote at matatandang lalaki, sa anong autoridad ginagawa mo ang mga bagay na ito?
And
At sino ang nagbigay sa iyo ng autoridad na ito?
the chief
Tahasan nilang winalang-galang si Jehova, ang kanyang templo at ang kinasihang salita ng katotohanan.
respect for Jehovah, his temple, truth. Jesus
Pero hindi sila nakaimik ng walang takot na ibalik ni Jesus sa kanila ang tanong.
challenge the question that left them for it exposed them treacherous, calculating.
Ano pat nabunyag ang kanilang pusong pakana? Bago pa sila makasagot, naglahad si Jesus ng dalawang ilustrasyon.
First,
Una, inihambing niya sa isang rebelyosong anak ang mga lider ng relihiyon. Nangako silang gagawin ang kalooban ng Diyos, pero hindi nila ito tinupad. Sumunod, hinatulan sila ni Jesus bilang masasamang katiwala ng ubasan ni Jehova na mananagot sa hindi nila pagkilala at pananampalataya sa anak ng Diyos.
as wicked caretakers of Jehovah held responsible to cultivate fruitage of God's Son.
Napakahusay ng ilustrasyon ni Jesus kung kaya walang kamalay-malay ang mga punong saserdote at matatandang lalaki na hinahatulan na nila mismo ang kanilang sarili.
Were so chief priests and elders unwitting judgment.
Galit na galit ang mga lider ng relihiyon at gusto nilang patayin si Jesus, pero takot sila sa mga tao. Kaya sumubok sila ng ibang paraan, ang hulihin si Jesus sa sarili niyang pananalita.
So they approach art speech.
Paano ito hinarap ni Jesus? Pakisuyong sundan ang pagbasa sa Mateo twenty-two, fifteen hanggang thirty-three.
Nang magkagayon, ang mga Pariseo ay humayo at nagsanggunian upang hulihin siya sa kanyang pananalita. Kaya isinugo nila sa kanya ang kanilang mga alagad, kasama ang mga tagasunod sa partido ni Herodes na sinasabi,
Ah, Guro, alam namin ikaw ay tapat at nagtuturo ng daan ng Diyos sa katotohanan.
At hindi ka nangingimi kanino man, sapagkat hindi ka tumitingin sa panlabas na kaanyuan ng tao.
Ano sa palagay mo? Kaayon ba ng kautusan na magbayad ng Pangulong buwis kay Cesar o hindi?
Ngunit si Jesus, sa pagkaalam sa kanilang kabalakyutan, ay nagsabi,
Bakit ninyo ako inilalagay sa pagsubok, mga mapagpaimbabaw? Ipakita ninyo sa akin ang barya ng Pangulong Buwis.
Dinalhan nila siya ng isang denaryo at sinabi niya sa kanila,
Kaninong larawan at sulat ito?
Kay Cesar.
Kay Cesar.
Kung gayon, ibayad ninyo kay Cesar ang mga bagay na kay Cesar, ngunit sa Diyos ang mga bagay na sa Diyos.
Nang marinig nila iyon, sila ay namangha at pagkaiwan sa kanya ay umalis sila. Nang araw na iyon, ang mga Saduceo na nagsasabing walang pagkabuhay muli ay lumapit sa kanya at nagtanong,
Guro, sinabi ni Moises, kung ang sino mang lalaki ay mamatay nang hindi nagkaroon ng anak, kukunin ng kanyang kapatid na lalaki ang kanyang asawa upang maging asawa at magbabangon ng supling para sa kanyang kapatid. Ngayon ay may pitong magkakapatid na lalaki sa amin, at ang una ay nag-asawa at namatay, at sa hindi pagkakaroon ng supling, naiwan niya ang kanyang asawa sa kanyang kapatid na lalaki. Gayon din ang nangyari sa ikalawa at sa ikatlo hanggang sa lahat ng pito. Kahuli-hulihan sa lahat ay namatay ang babae. Dahil dito, sa pagkabuhay muli, kanino sa pito siya magiging asawa, sapagkat kinuha siya nilang lahat?
Nagkakamali kayo, sapagkat hindi ninyo alam ang kasulatan ni ang kapangyarihan ng Diyos. Sapagkat sa pagkabuhay muli ay hindi mag-aasawa ang mga lalaki, ni ibibigay man sa pag-aasawa ang mga babae, kundi sila ay gaya ng mga anghel sa langit. Kung tungkol sa pagkabuhay muli ng mga patay, hindi ba ninyo nabasa kung ano ang sinalita sa inyo ng Diyos na nagsasabi, "Ako ang Diyos ni Abraham, at ang Diyos ni Isaac, at ang Diyos ni Jacob"? Siya ang Diyos, hindi ng mga patay kundi ng mga buhay.
Sa pagkarinig niyaon, ang mga pulutong ay lubhang namangha sa kanyang turo.
Unang lumapit kay Jesus ang mga tagasunod sa partido ni Herodes at mga alagad ng mga Pariseo.
Jesus approached first party followers of and disciples.
Bagaman magkaiba ang pananaw ng dalawang grupong ito pagdating sa politika at lipunan, pareho naman silang napopoot kay Jesus.
Although these political and social views, they were in their hatred for Jesus. Flattered words Jesus a dangerous question.
Kunwari ay pinuri muna nila siya at saka siya tinanong, kaayon ba ng kautusan na magbayad ng pangulong buwis kay Cesar o hindi?
Is it lawful to pay a tax to Caesar or not?
Kung sumagot si Jesus ng, oo,
Had Jesus answered, yes, it is lawful,
magagalit sa kanya ang pulutong dahil iisipin ng mga ito na sumasang-ayon siya sa kawalang katarungang ginagawa ng mga Romano sa kanila.
for would have felt that he was condoning they suffered. On the other hand,
Kung sumagot naman siya ng, hindi, baka maging mitsa ito ng pag-aaklas at kaagad na pag-aresto kay Jesus sa salang sedisyon.
yes, it is not lawful, could have sparked a revolt, resulting in Jesus' immediate arrest for sedition.
Pero hindi nahulog si Jesus sa kanilang tusong pakana.
Did not fall into either trap. Instead, using a he responded with an object lesson that amazed his questioners.
Sa halip, ginamit niya ang isang barya para sagutin sila. Ano pa't namangha ang mga nagtanong sa kanya.
Next, Sadducees intending to discredit Jesus, proposed a scenario that they thought would expose belief in the resurrection as
Sumunod namang lumapit ang mga Saduceo. Nagbangon sila ng isang senaryo na inakala nilang sisira sa kredibilidad ni Jesus at sa paniniwala sa pagkabuhay muli.
In response, Jesus used
Pero gumamit si Jesus ng di matututulang pangangatwiran mula sa kasulatan na hindi pa pala naisasaalang-alang ng mga Saduceo.
by scriptural evidence that the had apparently never considered before.
Pinaniniwalaan nila ang mga salita ni Jehova sa Exodo tres sais, Ako ang Diyos ni Abraham, ang Diyos ni Isaac, at ang Diyos ni Jacob.
Exodus three six, I am the God of Abraham, the God of Isaac,
Nang sabihin ni Jehova ang mga salitang iyan, sina Abraham, Isaac at Jacob ay matagal nang patay.
Words, Abraham, Isaac, and Jacob long since died. Yet
Pero ang paraan ng pagkakasabi ni Jehova ay para bang buhay pa rin ang mga patriarkang ito.
their God. I was their God. By speaking of these long
Ipinakikita lang ni Jehova na ang kanyang layuning buhayin muli ang kanyang tapat na mga lingkod ay tiyak na matutupad.
as though they were still Jehovah showed that his purpose to resurrect his faithful servants is sure of fulfillment.
Sinabi rin ni Jesus sa mga Saduceo na sa pagkabuhay muli ay hindi mag-aasawa ang mga lalaki ni ibibigay man sa pag-aasawa ang mga babae, kundi sila ay gaya ng mga anghel sa langit.
Jesus told the Sadducees in the resurrection, men marry nor women given in marriage, but they are
Maaaring ginamit niya ang pagkakataong iyon para isiwalat sa kanyang taimtim na mga alagad ang ilang katotohanan tungkol sa makalangit na pagkabuhay muli, isang pag-asang tatamasahin nila sa hinaharap.
used the opportunity truth about the heavenly resurrection for the benefit of sincere disciples who would one day be in line to receive such a resurrection.
Namangha ang pulutong sa pagtuturo ni Jesus ng may autoridad at mula sa kasulatan.
Astounded at Jesus' authoritative teaching from the Scriptures.
Finally, the Pharisees and Sadducees joined forces to test Jesus one last time.
Nang dakong huli, ang mga Pariseo at Saduceo ay nagsanib puwersa para subukin si Jesus sa huling pagkakataon.
A scribe among them, versed in the law, presented a deceptively simple question, namely, which is the greatest commandment?
Isang eskriba na bihasa sa kautusan ang nagbangon ng simple pero tusong tanong. Alin ang pinakadakilang utos sa kautusan?
In Jesus' day, this was a hotly debated question.
Noong panahon ni Jesus, isa itong kontrobersyal na tanong. Ang isasagot kaya ni Jesus ay makasisira sa kanyang kredibilidad?
Would Jesus assumption answer that would damage his credibility?
Pakinggan ang pagbasa sa Mateo twenty-two, thirty-four hanggang forty-six at matuto mula sa pagsagot ni Jesus.
Let us listen to Matthew twenty-two, thirty-four forty-six to learn from Jesus' response.
Mateo Kabanata twenty-two mula sa talata thirty-four.
Matthew twenty-two, verse thirty-four.
Pagkatapos na marinig ng mga Pariseo na napatahimik niya ang mga Saduceo, sila ay sama-samang pumaroon bilang isang pangkat, at ang isa sa kanila na bihasa sa kautusan ay nagtanong na sinusubukan siya.
Guro, alin ang pinakadakilang utos sa kautusan?
Iibigin mo si Jehovah na iyong Diyos ng iyong buong puso at ng iyong buong kaluluwa at ng iyong buong pag-iisip. Ito ang pinakadakila at unang utos. Ang ikalawa na tulad niyaon ay ito. Iibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Sa dalawang utos na ito ay nakasalalay ang buong kautusan at ang mga propeta.
Ngayon, samantalang natitipon ang mga Pariseo, ay tinanong sila ni Jesus.
Ano ang palagay ninyo tungkol sa Kristo? Kaninong anak siya?
Kay David.
Paano nga kung gayon na si David sa ilalim ng pagkasi ay tinatawag siyang Panginoon, na sinasabi, sinabi ni Jehovah sa aking Panginoon, umupo ka sa aking kanan hanggang sa ilagay ko ang iyong mga kaaway sa ilalim ng iyong mga paa. Sa makatuwid, kung si David ay tumatawag sa kanya na Panginoon, paanong siya ay kanyang anak?
At walang sinuman ang nakapagsabi ng isamang salita bilang tugon sa kanya, ni may sinumang nangahas mula ng araw na iyon na magtanong pa sa kanya.
Quoting from God's Word, Jesus captured the essence of worship, love.
Sumipi si Jesus sa kasulatan at sa kanyang sagot, lumitaw ang diwa ng tunay na pagsamba, pag-ibig.
The consisted of six hundred individual laws and regulations.
Binubuo ng mahigit anim na raang utos at tuntunin ang kautosang mosaiko.
Yet Jesus, without hesitation, selected the two commandments in which the whole law hangs.
Pero walang pasubaling pumili si Jesus ng dalawang utos kung saan nakasalalay ang buong kautusan. Nailantad ng malinaw na sagot niya ang kamalian ng tradisyon ng tao at natigil ang walang katuturang debate.
Human tradition. Jesus then turned to the tables of his opposers with this question.
Binalikan ni Jesus ng tanong ang mga sumasalansang sa kanya.
If the Christ is to be a son of David, why is David referred
Kung ang Kristo ay anak ni David, kung gayon, bakit siya tinatawag ni David sa mga awit bilang aking Panginoon?
as my Lord?
Hindi lang iyon basta isang palaisipan.
This question
Nabunyag ng tanong na iyon ang kamangmangan ng mga kaaway ni Jesus.
ignorance of Jesus' enemies. Exposed spiritually, his opposers never dared to question again.
Dahil kitang-kita na bulag sila sa espiritual, hindi na nila tinangkang tanungin pa si Jesus. Paano natin matutularan ang halimbawa ni Jesus sa pagpapatotoo sa katotohanan?
In bearing witness to the truth,
Una, tularan ang kanyang lakas ng loob.
by imitating his courage. Jesus based on faith in God,
Salig ito sa pananampalataya sa Diyos. Para lumakas ang pananampalataya, kailangang humiling sa panalangin ng banal na Espiritu.
by praying the Holy Spirit, by meditating on highlight the acts
Bulay-bulayin ang mga ulat ng Biblia tungkol sa katapangan ng mga lingkod ng Diyos at hayaang tumagos sa ating puso ang mga natututuhan sa pulong.
and by allowing what we learn at meetings sink into our hearts.
Ang paggawa nito ay magpapatibay sa ating pananampalataya sa katotohanan.
Enables us to build on the foundation of truth. Another way that we can follow Jesus in bearing witness to the truth is by imitating masterful teaching.
Ang isa pang paraan para matularan si Jesus sa pagpapatotoo sa katotohanan ay ang pagtulad sa kanyang mahusay na pagtuturo. Maaabot natin ang puso ng mga taimtim na nakikinig sa katotohanan kung tutularan natin si Jesus sa paggamit ng mga tanong, ilustrasyon, at halimbawa.
Listeners, by imitating use illustrations, and object lessons,
Gayon din ang pangangatwiran at mabisang paggamit sa salita ng Diyos.
as his reasoning and skillful use of God's written word.
Ikatlo, tinutularan natin ang halimbawa ni Jesus kapag ginagawa natin ang ating buong makakaya sa pagpapatotoo.
Here in our thorough
Huwag na huwag titigil sa pangangaral at pagtuturo.
never give up teaching the good news.
Ang mga ayaw tumanggap sa ngayon sa katotohanan ay baka tumugon din sa kalaunan.
The inspired record in Acts of
Mababasa natin sa ulat ng mga gawa ng mga apostol na libo-libong Hudyo ang nagbigay pansin ng maglaon sa mabuting balita na ipinangaral ni Jesus.
that in time to the good news had been preached by Jesus.
Kabilang na ang isang malaking pulutong ng mga saserdote at ilan na dating mga Pariseo. Tinalikuran ng mga ito ang kamangmangan. Dahil nagsisi sila, natamo nila ang pagsang-ayon ni Jehova. Kaya anumang hamon ang mapaharap sa iyo para patigilin ka sa pagpapatotoo sa katotohanan, maging determinadong tularan si Jesus.
Jesus did.